Magandang hapon, ka-agri, ka-farmers, ka-green thumbs. Ito ka-agri ka ngayon atong ani ngayon ka-agri. Ipakita ko sa inyo ka-agri yung ating naharbis ka-agri. Ito po yung beans na ating inaharbisan ka-agri. Oh. Daming bulaklak pa ka-agri at dami pang bunga ka-agri. Oh. Ito yung mga bunga ka-agri. Oh. Oh, daming bulaklak oh. Grabe ito mamunga ka-agri. Ito po. Kita ko sa inyo ka-agri. Ganun siya kalaga tagalaga magbunga ka-agri. Ang dami, oh. Ang dami pang maliliit ka-agri. Oh. 3 araw makukuha na ito ka-agri. Sarap to itong gulay ka-agri. Pakita ko sa inyo yung namumunga ka-agri.